Danong gana ya, pero Aparri na mangina. Ya. Ya.
Ano?
Ya, kasi lang dito. Hello mga kapacham, ha? Papunta tayo sa Aparri, sa pinakadulo ng Pilipinas. Yung makita nga kung anong meron dito sa Aparri. Ano bang meron sa Aparri, Kapacham Noli? Aramang?
Aramang.
<laughs> Tapos na ata yung aramang season, ano? 1 week, tapos na, ano?
Tapos na.
Diba?
Eh, meron na.
Ayan, sino yung kausap ko? Ayan, oh, poging-pogi, oh. Ating service provider for the day, Brother Noli Likwan. <laughs> Hindi si Noli Likwan. <laughs> Hindi si Noli Likwan to. Madaming ano yun, gwardiya sa bunganga yun. <laughs> Madaming gwardiya sa ipin yun. Sino to? Noli. Pwede mo, Nol?
Tomas.
Tomas. Sanyeda. Pamangkin ni Uncle Bobby. Yun, ayan na yung mga aramang, oh. <laughs> Sabi mo lang, oh. Yan, first class. Alam nyo ba, mga kapacham, andito kapacham, ha, na trivia, sa buong mundo, hindi lang Pilipinas, hindi lang Asia, sa buong mundo, ang number one first quality na alamang aramang galing dito sa Aparri, Cagayan. Di nyo alam? Ngayon alam nyo na. Yun, pupunta tayo mismo kung saan yung pinagkukuhanan ng aramang na first class. Yun, si Paring Max, Paring Max. Yan yung tumbador ng aramang. Ha? Ano bang, ano, bola <laughs> kagabi? <laughs> Okay. Dito tayo. Yun, ayan yung Pag-asa. And dito na tayo sa PPA. Ito yung customs, PPA, tsaka yung immigration. You know, immigration, oh, Boss Chief Alan Jim Ibarra. Shout out sa'yo. Baka naman meron tayo dyan pang merienda pagbalik ko, ha? Ha? Yun, ayan na eh. Aparri. Okay. Yan. Ikot natin. Ito pala ang tinatawag na Aparri. Parang nag-live ka dyan nung isang araw, ah. Ah, di kayo sure. <laughs> Kung kahapon nga yun. Wow, ito yung pier. Ikot na doon, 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 doon. Kung saan kinukuha yung mga alamang, ayan yung mga alamang, oh. Pwede tayo mag-fishing dyan. Manghingi lang kayo dyan ng pang-apan, ng pang-bait. Bibigay sila, walang problema. Basta magpaalam lang na maayos. Ayan, Aparri. Ayan yung landmark natin, ha. Oh, ito yung pinakamalaking bunganga ng Cagayan River. Ang longest river sa Pilipinas, pinakamahabang ilog ay Cagayan River. Second yung Rio Grande de Mindanao. Ngayon naman, ito naman yung pinakamalaking bunganga ng South China Sea. So, it's where the river meets the sea. Yan. Aparri is the town where the river meets the sea. Yun, shout out sa ating butihing mayor, Boss Mayor Ambo, Engineer Ambo, the Action Man, Dayak Junior. You know. At syempre, marami ding nagawa sa kanyang 6-year term. 6 years ba? Pasensya na po kung mali yung information ko. Kanyang 6-year term, yung nagbigay ng, nagsimula ng change. Ha? Changers. Si, sino? Si VM, ex-mayor, and ngayon Vice Mayor Brian Dale Chan. Yun. At sa lahat ng mga konsehal, ha, number one si ano, Boss SB Ronald Labao, RML, shout out sa'yo sir, sa aming ATC President. Yan, ATC to, Kabal F. Okay. Marami pa, Doc King Tumaru, SB, Eslabon, Joylyn Eslabon, Ma'am Julian Alameda, syempre, St. Paul yan, batch natin yan, pero Katie kasi kami, ha? Batch ba o ahead sila ng 1 year? Ay, batch nyo ata, Ate Sharima, attorney, shout out, Attorney Sharima Rescar, Ate Olive Francisco, Molino, pangalan mo, <laughs> Jennifer Masangkay, shout out, pati kay Boss Jeng, yun. Sino pa mga SB? Sino mga SB natin? Alex Agbangno, syempre, ha, ang ating Zumba King Empress. Ha? Sino ba? SB Larry Chan, sino ba ba? Hindi mo ikot bro, tara na, ikot mo. <laughs> Oo, oh, yan, dito pwede. Sino ba? Ayun, ginagawa yung tulay doon, no? Yung pier, i-extend daw siya ng 30 meters, I think, pag ganun. Tapos 20 meters pa ganito, project ng, I think, national government in coordination with provincial or provincial in coordination with, tingnan ko, if I'm wrong, Governor General Manong Egay Aglipay, ang pambansang Fidel Manong Egay, ha? At ang ating Vice Governor, the Black Mamba, Mamba Governor Manuel the Black Mamba, Mamba Governor, Vice Governor na ngayon, fresh 9 years. Kung ano, wala, atras na tayo. Ayan yung mga aramang, oh, fresh na fresh, oh. Ayan, pwedeng gawing apan pa yung mga yan, pang fishing. May dala kaming fishing, ha. Mag-fishing kayo mamaya doon sa pupuntahan namin. Saan? Eh, like, follow, share, mga kapacham. Vamonos, anyong, chaiway, guinchana, guinchana. Tara!
Looking for thesis statistician? Sir Janus na yan.
Sir Janus helped us way back 2019 with our thesis, and he's really accommodating and helpful. Legit, guys.